Magandang magandang uh, buhay po sa atin lahat. Isang pagpalang araw mga kalingap. Tayo po ay uh, ayan, pupunta ng uh, dito sa kabila. Ayan, may alambre dito. Ano? Yeah, silong tayo. Yeah. Mm-hmm. Kukuha po ako ng uh, bulate. Ayan, pasintabi po sa kumakain. Bulate po, ano? Bulate, mga kalingap. At muli, ano, yung ating uh, pinapagawa. Salamat sa anonymous sponsor. At yan na po yung uh, ayan, pinaka-terrace, no, mga kalingap. Yan na po yung uh, pinaka-terrace niya. Ayan. Aha, kumusta po kaya? Cute naman kaya yung ating kubo. Ayan, dyan po tatambay ang ating mga bisita. Kung sakali magkaroon tayo ng bisita, Kalingap partners, subscribers, ayan, viewers, silent viewers, ayan, sa lahat-lahat na, no. Uh, welcome po, uh, masyal dito. Ayan. Kasi may pasyalan po dyan sa dulo, ano, yung underground river, ano, uh, Sabang Beach. Ayan. So, yan po ang ating uh, kubo-kubuan. Ayan. Uh, yero na lang po mga kalingap, kulang. Ayan, may, may, lagyan na po ng yero yan. Uh, kulang pa pala yero mga kalingap, bibili ako mamaya. <laughs> Pero kuha mo tayo ng ating ayan, bulati para sa uh, mamimingwit kasi ako dito. Mamimingwit ako dito sa ilog na to, no? Kasi kailangan natin kumuha ng uh, isda. Pamain natin sa igat kasi wala palaka ngayon. Dahil uh, full moon. Yan. Susubukan natin isda mga kalingap. Yeah! Yan, dito tayo kumuha dun sa kabila po ito mga kalingap. Ano? Kabilang lote po ng uh, one German daw yata, German. Kasi dito mayroong uh, mga ipot-ipot ng uh, yan, bulate. Uh, ano, ang daming uh, suso. Baka pwede tayong kumuha dito, ano, uh, sa ibang araw. Ayun, oh, daming suso. Oh. Yan, kung mapapansin nyo mga kalingap, suso yung mga yan, oh, mga itim. Yan, oh, ang lalaki. So malinis naman to mga kalingap dahil galing dyan sa may uh, tawag dito, sa may uh, palayan. Oh, malinis po yan mga kalingap, oh. Ayan po, kuha po ako na to. Ibabad natin ng mga two days, ano? Yan. Lalaki, oh. Pwede na yan. Dito tayo mamimingwit mamaya. So kuha muna tayo ng uh, bulate. O, ito na po yung ating kubo, ano? Yan. Yan lang po, ano? Ito po, mayroon na pong uh, ito. So balak ko nga pong gawa ng palaisdaan doon sa baba natin doon. Yan. So dito mayroon yatang bulate dito kasi may mga yan, kumpul-kumpul.
Yun, meron. Ehe. Meron sila dito, nagtatago. Ayan. Dito. Ah. Tayo ng pamain. Ayan, pasintabi po, ano? Sa mga kumakain, yan, mga nandidiri sa bulati. Ayan. Pasensya na po. Ayan. Natin na. Ayan. Dami, dami nila. Mm-hmm.
Yan, okay na yan. Marami-rami na to. Tara, tara, tara. At yung mga kalingap, may nakita tayong mga bata. Tingnan natin kung may mga nahuli. Kasi namingwit sila eh. Tingnan natin. At kausapin natin kung may nahuli. Ayan po, paligid mga kalingap. Ano? Ayan. So ito. Tingnan natin yung mga bata. Yung mga bata, oh, doon sa may kalsada. Ayan oh. Ay! Pwede magtanong! May nahuli kayo? May nahuli kayo? Bakit? Ano nahuli nyo? Ah, ang dami! Ano dagat no? Ano?
Kapakawan.
Di ko binibintahan? Bakit?
Pangulam.
Ang ulam lang, laki, ang dadami oh. Ano isda to? Ayan, fresh.
Sa mga gat.
Oh, so. Oh, ang dami ah. Sige. Oh, so. Sarap naman kain na yan. Oh.
Balik lang yan.
<laughs> Sige, yan ko sila, oh, daming nahuli ah. Ayos, libre ulam na. Ang daming nahuli, mga kalingap. Pang ulam ayaw ibenta. Pang ulam daw nila. Yan, balik tayo. Bili tayo ng ng uh, yero. Kulang ng yero natin. Kasi nagpapako na sila. Yan. Yan, ito yung ating uh, pinatabasan nung nakaraan, no? Ano kayang halaman to, ano? May bunga siya, oh. Ano kayang halaman to, mga kalingap? O ano kayang uh, prutas to? Nakakain kaya to? Ayaw ko na, ayaw ko nang tikman. Baka may malason tayo. Uh, ito po yung uh, daanan. Pero hindi po ito, private po. Private property po to. Baka pagdating ng panahon, bawal na sa atin to magdaan. Pero pag itong gagawin daanan papunta sa uh, Banwa, ay, ay sus, uh, welcome tayo dito magdaan. Ayan, o. Ito yung ating bulate.
Yan, salamat ha! Ito, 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 gawin natin uh, palutang. Baka sakaling makahuli ng malaki. Uy! Nahabol-habol ang pusa. Ay, pusa. Ating mga alaga. Dugi, dugi, dugi. Si Dugi! Yan, nakikilaro na rin si Kwan, no? Masasanay na si... Ito, si... Si, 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 si pangalan ito? Kukoy! Kukoy! Are you okay, Kukoy? Dali ito, Koy. <laughs> Dalawa kayo, dalawa. Oh, sus. Ay, grabe. Uy! Yan, may gumagalaw na dun, no? Gumagalaw na. Huwag nyo lang itulak to, ha? Mga dugi, ha? Tutumba yung ating van. Ating, uh... Ay. Ang bilis. Ang galing naman kumuha ng kwan. Pain. Ang dalawa, oh.
Six and a half hours later.
Wala, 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 wala. Oh, uy. Huli, huli. Uy, nakaisa rin. Oh, uy. Nakaisa rin mga kalingap. Ay, sa wakas, pahapon na. Mhm. Ayan. Oh. La, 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 la. Ayan, so. Ano? Hmm. Ilariaso. La, la, la. Mhm. Okay na. Shh. Okay na. Up, up. Ayan. Meron tayo nahuli. Nakaisa rin. Anong tawag ditong isda? Kwan yata to. Tawag dito gurami. Gurami to mga kalingap. Ayan.